Hello guys mga ka-reels, huwag niyong skip ang video na to, baka may matutunan kayo. So ito nga po, pag-uusapan po ulit natin ang tungkol sa Messenger, at kung magustuhan po ninyo ang video na to, pwede po bang pakishare para rin po sa mga hindi pa po nakakaalam. So minsan po, yung mga cellphone natin, hinihiram po ng ating mga anak, mga ating mga kapatid, ating mga kaibigan, at minsan po, na accidentally, lalo na sa mga bata, nababasa nila yung mga message natin sa Messenger. So, na kung saan minsan may importante ang alam nung na nag-send sa atin, nabasa na natin pero hindi pa pala dahil iba ang nakabasa. So alam niyo po ba na ang Messenger ay may settings kung saan pwede mo itong i-lock at ikaw lang ang makakabukas nito gamit ang mga biometric or kung password, kung anong, anumang uh, security feature ang isinave mo sa iyong cellphone. So ganito po ang iyong gagawin. Punta po kayo sa inyong Messenger. Sa taas po yung tatlong guhit, i-click nyo po yon. Tapos dyan po sa gear icon sa taas din. And then, punta po kayo sa baba, hanapin nyo yung privacy and safety. Ayan, makikita po ninyo, app lock. So, i-on nyo lang po yan. And then, uh, mamimili po kayo kung uh, ilang oras po or minutes bago mag-lock ang cellphone or ang uh, application pagka in-exit nyo na po ito at kung anong biometric ang inyong gagamitin. So, uh, yun lamang po. Maraming salamat at sana po'y nakatulong. Bye!